Oh, grabe ang lamig dito sa Tagaytay. Yung kalsada. Ayun, pababa yun. Pababa yan. Talaga naman grabe ang ano, lamig dito. Whew, grabe. Talaga naman. Uy, putang ina, ano yun? Uy, putang ina, aksidente yung ano, sasakyan, no. Ah, teka, tingnan natin, habulin natin. Uy, putang ina, nabangga yung ano, nabangga yung sasakyan sa truck. Putang ina. Grabe guys. Nabangga yung ano. Ang ganda pa naman, ganda pa naman ng sasakyan. Tingnan natin ito. Kawawa, grabe, kawawa naman. Ayun, oh. Grabe, ang ganda pa naman ng sasakyan na to. Nabangga lang sa kahoy. Sayang pa naman tanggal ang tanggal ang gulong. Ah. Kawawa naman to. Sayang, mahal pa naman to. Ano kaya to? For ano yata to eh? B M W. Ganda pa naman, may antena pa naman sana to, natanggal lang. Ah. Sayang, ganda pa naman. Sira lang yung ano, B M W. Pag ako bumili ng ano, iingatan ko.